Kamusta mga kabiyahero? Papunta tayo ngayon para mag-grocery.
So yon, nandito na tayo sa grocery store ng mga Briton. Ayan. Nandito na tayo sa grocery ng mga Briton. Ito palang ano nila, push cart nila. Lalagyan mo ng one pound dyan, yung barya nila. Then kakalas na siya. Ayan. Tapos kung ibabalik mo naman, lalabas uli yung pera. Yan. Compare sa atin sa Pilipinas, yan, pinapabayaan lang natin. Tapos may magko-collect. Ikaw, ibabalik mo talaga siya dahil para mabalik yung iyong perang nilagay dito. So yun, pasok tayo sa grocery store. Dito tayo ngayon sa grocery store nila. Isa lang yan sa mga grocery store nila dito. Merong Co-op, Lidl, Tesco. Ayun. Ah, pasukin natin. Hi, are you alright? Are you alright? Hindi nagsasalita. Mm-hmm. Ito yata yung ano, Christmas tree, pine tree. Meron naman sila nito. Parang scan and go. Di ako marunong na ito eh. Pambundok lang kasi ako. <clears throat> Mabilis ang pag-grocery nila pag may ganyan. Hindi tayo gagamit niyan. Basket lang tayo dahil kunti lang ating bibili. Itong kanilang kawali, oh. eight pound. Convert nyo na lang sa Philippine money is seventy pesos one pound. Mahilig ka sa kape, magsawa ka sa kape. Iba-ibang brand ng kape. Oh, Costa. Ayos to. Kenco.
Gold and rose one. Nagsawa ka sa kape. Nagsawa ka sa Starbucks coffee. Yan. Tinapay nilang parang stick. Napakahaba. Nice. Dito tayo sa bread section. Bread section, oh, bread section. Gusto mo mag-burger. Ito burger. Hamburger. New York. Kuha tayo nito pambaon. Thank you. Guys, may nakita akong Pinoy. Approach natin. Hey mate.
Hoy! How are you, mate? How you doing, mate?
<laughs> May nakita tayong Pinoy dito.
Ang pasok, mate?
<laughs> Wala.
Pabidyo-video ka pa, mate, ah.
May Pinoy, may Pinoy tayo nakita. May Pinoy pala dito.
Sino yan?
<laughs> Nagsa-shopping yun.
Chokaran mo, chokaran. Ano meron?
Sorry. Nag nag-resign, nag-resign na ako.
Ano bang klaseng trabaho yun? Eh, mag-resign ka na sa lahat para talagang wala ka ng pasok. Oh, chocolate.
Nakasahod ka na yata ah.
Hindi. Tagal pa, sa katapusan pa yung sahod.
Hmm. Oh.
Ano ka?
Ito talaga ang priority niya oh. Alak.
Siyempre. Kailangan may stock niyan. Kahit walang kape, basta meron yan.
Oh, yan. Narinig niyo yun ah. Pag magsa-shopping kayo, yan ang priority.
Oo, oh, dapat yan ang unahin nyo bago yung iba. Huwag muna yung mga bawang, sibuyas.
Oh. Ayan ah, narinig niyo. Yan ang priority.
Unahin nyo yung Budweiser.
Budweiser ang unahin, imbis na bigas.
Oo. Oh, ay, meron ng bigas doon. Marami sa Bookers.
Hmm. Sunod lang tayo sa kanya.
Tapos na wala ka nang gagawin.
Wala, wala na. Tignan lang natin yung mga...
Saan mo kinuha yung ano, spam?
Diyan, diyan, sa may dilata. Dito yata. <clears throat> Pizzeria to eh. Hanap din daw siya ng spam. Ito, andito yung ano.
Mga
Ayan oh, spam.
mga walang yan, tao ngayon.
Ayan. Oh, spam sa kanya. Sa American.
Para lang to kay Pio pag ano,
Yung sa kanya, pek din.
naumay.
Masarap kasi yan eh. Sarap yung pek na yan.
Pag naumay si Pio, wala na talaga.
Kahit walang mantika yan, pwede na.
Magluluto yun ng uh, hanap ko yung ano, nasa
Sarili niya. Yan ah. Hindi na boring ang ano natin, shopping. Ano pa bibili mo?
ano pa bibili? Ano pa bibili?
Magbabayad ka na?
Oo.
Uh, magbabayad na daw siya. Mamaya pa ako, ikot pa ako.
Uh, sige. Ubusin mo yung laman ng ano, ng kartutala.
Bye-bye, bye-bye. Bye-bye na. Di pa ako tapos, ikot pa ako. Ngayon, uwi na siya. Siya pala yung Pinoy dito sa U K. Yan ah. Tapos na tayo mag-grocery. Kailangan grocery natin. Automatic. So, ayan. So, ayan. Tapos na tayong mag-grocery dito sa Asda Marine Gate. Pauwi na tayo. At yun pa ang aakyatin ko. Taas nun.